Hello, mga lalabs, mga bayots. Good morning, good morning. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shout out sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, hello, mega love shout out po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So mga lalabs, mga vayots, kinondena ba or kinontra ba ni Bongbong Marcos ang kanyang sariling salita about sa Yolanda, no? So itong 2017, mga lalabs, mga vayots, eh, meron din siya nito eh, sa kanyang Facebook page, no? Na, sana ba yun? Nagpasalamat po siya, mga lalabs, mga vayots, no? Facebook niya to ha, mismo. So, pinost to ni Sass Rogando Sasot. So, ayan ha, Bongbong Marcos. <laughs> Malinaw po yun ha, about Yolanda. At kinontra din po siya, no? Pinahiya din po si Bongbong Marcos ng kanyang super ate, Senadora Imee Marcos. So, ano ba ang sabi ni Bongbong Marcos noong 2017 sa kanyang Facebook account, Padayon Tacloban? Na November 9, 2017, sabi niya dito, "I spent the day with the Yolanda victims and for the first time in 4 years, I was inspired to see a resurgence in Tacloban. The housing programs have been greatly accelerated. Things are beginning to get done. You could feel the excitement in the way people smiled. Thank you, President Rody Duterte, because of the sincere efforts made by this administration. The future of the ravaged areas now seem bright. The Waray spirit of resilience is very much alive and we look forward to better days ahead. Tindog Tacloban." So ito yung sabi ni Bongbong Marcos. Now, dito po tayo sa kanyang sinabi na nagyabang siya kamakailan iyon, no? No, na sa interview sa kanya na sinabi niya na nung namigay siya ng ayuda, no? Doon ata yun sa, saan ba siya namigay ng ayuda noon? Surigao? Somewhere. Basta somewhere ganyan, tinanong siya ng reporter about sa Tacloban. So sinasabi niya, so that still, all those rehabilitation, yeah, we only really started 2 years ago. So sa kanyang administrasyon lang, nag-umpisa na ayusin ang mga rehabilitation sa mga Yolanda victims. Because nothing was done in the previous administration, nothing was done in the administration that before. So referring to PNoy, hindi lang kay Duterte, na which is kay PNoy, mayroon din namang mga pabahay.
at PNoy and Duterte administration, eh natapos pala nila according to Panelo, kasi hiningi niya yung datos sa DPWH, sa NSA, NHA, kung saan pa, is 85% ang natapos ng PNoy at Duterte administration. Dahil alam po natin na sa Duterte administration, 3 years lang po. In 6 years, 6-year terms niya, eh, yung banayad lang talaga na may problema kunti Marawi, etc. Hindi yun masyado apektado ang buong Pilipinas. Unlike noong 3 years since pagpasok ng 2019 or patapos na ang 2019, yung coronavirus. So hanggang bumaba na si Duterte sa kanyang termino, pagka-presidente dahil natapos na, ay ang coronavirus hindi pa that time fully recovered, no? So yun. So hindi natapos ng Duterte administration fully yung mga rehabilitation sa Yolanda victims sa Samar, sa Leyte. Kasi nga, panay lockdown, etc. So may natirang 15% na yun. Yun ngayon ang hindi natin alam. Dahil nagyabang ito si Bangag, Ngiwi na Bongbong Marcos. Eh, tapusin kaya niya yung 15% na yan na wala pa yata siyang naumpisahan, nagyabang na. So in 2 years, nag-umpisa yung rehabilitation. So dapat may naibigay na ngayon si Bongbong Marcos na mga pabahay dyan sa mga biktima na victims ng Yolanda, no? So wala pa eh. 15% na nga lang, eh, 2 years ka na nag-umpisa. Kasi yun ang sabi niya dito eh. Only really started 2 years ago. So 15%, Bongbong Marcos, saan hindi mo pa naibigay yung mga pabahay doon or kung ano pa man yung kalsada doon? In 2 years hindi pa tapos. Yung pabahay mo pa na 1 million a year na Build Better More mo, saan na? Iwala eh. So huwag mag-expect ang mga tao ngayon, lalo na yung mga loyalista, no, na mga mayabang. Yun ngang 15% ni Bongbong Marcos sa mga rehabilitation dyan sa mga Yolanda victims sa Tacloban, na hindi pa nga natapos, 2 years na. How much more yung kanyang pabahay na 1 million a year hanggang ngayon, 2 years na rin, magto 2 years na, wala. So in short, payabang lang si Bongbong Marcos at ginagamit pa rin ang Duterte ngayon dahil alam niya na siya ay wala na, bad shot sa taong bayan. So ngayon, nagyabang, so sinupalpal siya ng mga tao. Galit din yung mga na-interview doon, no, ng mga Duterte supporters vloggers.
Na andoon para sa Maisug Rally. Pinuntahan nila yung mga bahay na ni, sino ba yun? Pambansang Loyal, si PL, tapos si VMR, si Bisdak Pilipinas. So, ando sa SMNI. Pinakita din yung mga pabahay doon ni Bongbong Marcos na sinasabi ng bayarang vlogger ni yung attack and collect na vloggers ng administrasyon gaya ni Coach Jared na sinabi niyang wala daw nakatira doon. Eh, pinakita ng SMNI doon eh. May mga sasakyan na nga yung iba, may mga aircon na yung bahay na tinirhan. Tingnan mo kung gaano kasinungaling itong administrasyon na to. Kasi sinungaling yung pinuno, sinungaling din yung mga vloggers. O, sino ba ngayon yung pambansang sinungaling sa dalawa? Si Morales ba na tinawag ni Bongbong Marcos na pambansang vlogger at ay pambansang sinungaling at jukebox? O, yun. Di si Marcos yung nahulog dyan. Doon yung dapat tumama kay Marcos Jr. So ngayon, pinahiya din siya ng kanyang super ate. So ito yung statement ni Senadora Imee Marcos. Nakalimutan na kasi ng kapatid mo. Ito yung sabi ng nagpost dito. Pahayag, sabi ni Imee, nahiya ako sa mga tumulong sa amin sa Tacloban noong hinagupit kami ng Bagyong Yolanda. Sa sinasabing wala raw silang nagawa. Ayan ngayon, patay tayo dyan, Marcos. Kapatid mo na mismo. Nilaglag ka. Kasi sinungaling ka. Talaga pinatunayan na sinungaling ka, no? Unang-una, dumating noong 2013 si Mayor Duterte sampo ng kanyang Disaster Brigade at itinuloy niya ang housing noong siya'y umupo bilang Pangulo. Ito pa yan eh. Noong panahon, alam ninyo na may bagyong darating doon at super typhoon iyon. Balita naman yun eh. So saan kayo? Kayo nga na taga doon ang nanay mo, Bongbong Marcos, wala ka nga doon eh. Hindi ikaw ang kauna-unahang taong nagresponde doon sa mga kababayan ninyo sa Leyte, sa Samar, sa Tacloban. Wala ka. Ilang araw pa yung nakalipas saka ka pumunta doon. Sino ba yung kauna-unahan doon na naiyak? Si Duterte, na mayor ng Davao. Tumulong. Naiyak pa na sinabi pa nga dito sa interview, hindi niya alam. Baka wala ang Panginoon nung time na may nangyari sa Yolanda, sa Tacloban. So ngayon, so mismong si Imee Marcos nang nagkumpirma na may nagawa si Duterte sa kanyang administrasyon. Pahiya dito si Bongbong Marcos, ang pambansang sinungaling na presidente at pambansang maglalayag, no, Apo Lakbay. Nandoon ang mga US Marines at iba pang mga sundalo at rescuers na Amerikano, ang donasyon at paglilinis ng Chu Chai or Chuchi, yung China, no?
Mula sa Taiwan pala, Tzu Chi, mula sa Taiwan at Manila kasama ang napakaraming international relief organization at mga samahan ng private business. Pati na rin ang pamahalaang lokal ng pinsan kong si Mayor Alfred Romualdez at ang buong tropa ng Tacloban. Ito nga yun, eh, nilaglag pa ni Marcos Jr. si Alfred. Hindi man lang siya nagpasalamat sa efforts ng kanyang pinsan doon na si Mayor Alfred Romualdez at ang kanyang asawa na nagiging mayor din si Cristina, di ba? Gonzales Romualdez, na nagpasalamat din kay Duterte na sa kanyang administration talagang pinagpatuloy yung mga rehabilitasyon doon. Wala. Nilaglag ni Bongbong Marcos. Ganun ka-animal. Kayawa si Bongbong Marcos ngayon nang dahil dyan sa kanyang asawa na, Diyos ko po, ambot na lamang, wa ko say. So, sabi pa niya dito, Imee Marcos, eh, pati na rin local si Alfred Romualdez at buong tropa ng Tacloban, Leyte at iba pang probinsya damay din sa hirap. Correct, marami mga area pa doon na naapektuhan ng Yolanda, hindi lang naman sa Tacloban. So, paulit akong nagpapasalamat sa kanila at tuloy-tuloy kong tinatanaw ang aming utang na loob sa bawat isang nakiramay at tumulong bumangon sa yurak ng Yolanda. Alam kong marami pang kailangan gawin at umaasa akong magtutulungan ang national government at LGU sa dagdag pang mga programang ipatutupad sa Tacloban. So yun, Bongbong Marcos. Kapatid mo mismo, although kunwari, medyo nilaglag ka dito, pero basta si Imee Marcos hindi talaga din mapagkatiwalaan, no? Siyempre, <clears throat> kunwari, eh, sitahin niya yung kapatid niya, pero of course, hindi niya ilalaglag si Bongbong Marcos. So dito, pinahiya <clears throat> niya lang si Marcos, yung kapatid niyang presidenteng Bangag, na talagang hindi totoo ang sinasabi. So sinungaling yung ating presidenteng Bongbong Bangag Marcos sa kanyang mga sinasabi. So, Nyor, ikaw kung may pupuntahan ka, tapos, huwag ka munang magsinghot-singhot. Ilang kilo ba yung nasinghot mo? Dala kalimutan mo lahat. Si Guo, hindi mo kilala. Tapos, si Duterte, walang nagawa. Si PNoy, walang nagawa. Eh, hindi po okay yan, Nyor, ha? Wala ka pa nga din nagawa. Mayabang ka na. Maliban lang dyan sa travel-travel mo. Yun ang nagawa mo eh. At yung pag-concert-concert mo sa, ano, sa Malacanang at pag-iinuman ninyo dyan, pagwaldas ninyo, pera sa taong bayan, no? Paglalaklak ninyo dyan, paglalamon ninyo na bulunan sana kayo mga animal kayo.